Kuya Yang, napasuko mo na ang mga kapatid mula sa dose-dose ng mga nayon. Bakit bigla kang nagpasyang makipagsapalaran sa malaking lungsod? Nung saysay ng pagiging siga sa nayon, susundin ko ang payo ng aking mga magulang. Maging isang masipag na manggagawa. Kumita ng pera para yumaman. Umuwi para bigyan ng karangalan ng aking mga magulang. Kauyang, nandito ako para sunduin ka. Ate Lian, ang aking childhood goddess, dalawang taon na ang nakalipas nang pumunta si ate sa lungsod para magtrabaho. Narinig ko na kumikita siya ngayon ng pito hanggang walong libo sa isang buwan. Oy, ate. Ate, dalawang taon na tayong hindi nagkita, lalo kang tumangkad. Medyo naging badoy ka lang, dapat magpalit ka ng hairstyle. Halika, sakay na sa kotse oy. Ang bango naman ni ate. Ate, ang bango-bango mo.